Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas!
Ikakasal ka ba?
Magbe-birthday
O kahit anong uri ng okasyon?
tapos ayaw mo nang ma-stress dahil panigurado marami kang dapat ayusin.
Dahil no
No problem dahil ngayong araw meron kaming ibabahagi sa inyo.
at
Hindi lang yan dahil ipamamalas natin ang kanilang husay dating sa events industry.
pag mga
Mga Novo Ecijano na handang pagserbisyuhan ang ating mga kababayan dahil sisiguraduhin nila na ang inyong selebrasyon ay hindi nyo makakalimutan.
dahil ngayong
Ngayong araw naglakbay kami sa masayang lungsod ng Gapan at dito sa Barangay Santo Cristo Norte, agad-agad naming hinanap ang Casa Grande dahil dito gaganapin ang isa na namang hindi makakalimutang tagpo sa buhay ng ating kababayan.
at ag da at
At dito pa nga lang sa aming pagpasok, tumambad sa amin ang napakagandang styling.
gra
Grabe, hindi ko sukat akalain na ganito pala kaganda sa loob.
at
Lahat ng yan ay sa pangunguna ni Host Oli ng Bright Events. Alam nyo ba na kumpletos recados na dito sa Bright Events?
alam mahalaga
Mahalaga para sa kanila ang inyong pangarap na selebrasyon.
kaya
Kaya naman kung ano ang gusto nyo ay siyang masusunod. May mga packages silang ilalatag sa inyo kung saan kasama na ang lahat mula sa styling, sa sounds and lights, sa catering, marami pang ibang services na mas makapagpapaganda ng inyong event.
may kung sa at uunawaan
Unawaan kasi nila na minsan lang itong darating sa tagpo ng inyong buhay.
kaya
Kaya naman palagi nilang ibinibigay ang kanilang best para ito ay mas maging memorable sa inyo.
para hindi
Hindi nga raw nila kayo bibiguin. Sa halip, hihigitan pa nila ang inyong inaasahan.
sa para ang
Para lang sa inyong kaalaman, ang Bright Events ay unti-unti nang nakikilala dito sa ating lalawigan.
kaya
Kaya kahit nasa ang sulok ka pa ng Nueva Ecija, narito ang Bright Events at handa niyong makasama.
na kaya
Kaya kung may nalalapit ka ng ganap sa iyong buhay, lalo na sa mga magbe-birthday at ikakasal, huwag na magpatumpik-tumpik pa at agad-agad hanapin si Host Oli.
la wag ang
Ang aming pagsaludo rin sa mahuhusay na staff na may malaking bahagi rin sa Bright Events, sa mga D J, sa makeup artist, mga photographer at videographer, at sa lahat ng bumubuo ng Bright Events.
na sa sa mga at
Para sa kabuuang detalye, ilalagay ko po sa comment section ang contact person.
para
Sa dulo ng video ito, aming ipapakita ang ilan sa mga gawa ng Bright Events.
sa
Ito po muli ang Team Laban na na palaging naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang husay ng ating kababayan.
ito mar
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!